Mga idol kong viewers na tumatangkilik sa aking paggugupit, ito na po. Sa sobrang tagal ko lang hindi nakapag-upload, no? Ito po ang low taper fade natin, mga idol. Yan. Ito yung pangalawa kong client. Yan po ang before. Mamaya-maya, ipakita na natin yung after. Ito na po yung pangalawa nating client na finished product niya. Trending ng mga kabataan ngayon. Lahat naka-taper fade halos maghapon ng mga client. Low taper fade po tayo, mga idol, na mga curly. Medyo may pagka afro. Yun, no? May style pa sa kilay gamit ang gunting. Gunting nga ba, mga idol? <laughs> Ito po ang pangatlo kong client na nagpa mid burst fade, mga idol. Yan. Mid burst fade. Sila na po ang may gusto nun. Kasi may volume yung bawat gilid ng buhok nila, no? Gagawan lang natin ng paraan para kahit papaano ay maganda sa paningin. Hindi yung magmumukhang suka <laughs> pag tiningnan. Ay, bagay, kanya-kanya pong hilig po talaga ang mga customers, no? Request nila, yan, kailangan natin sundin. Yan po ang pang-apat kong client, burst fade. Maraming salamat po, mga idol. Thanks for watching. And God bless.